Frozen din?
Oo.
Kailan pa?
Tagal na ito, siguro mga 3 to 4 months na ito eh. Hindi ko alam.
Pasok na pasok pa sa ano, reglementary period. Sige, usog na tayo. Diabetic kayo? Hindi.
Diabetic eh.
Diabetic. Okay.
Hindi ako makatulog na kimikirot.
<coughs> Kumikirot pag matutulog kayo.
Oo.
Tatanggalin natin yung kirot-kirot na yan. Palagi nyo lang yan, ano? Huwag nyo bibibihin yan. Pagka nagkaroon kayo ng ganyan, nakakaramdam kayo ng shoulder pain, huwag nyo iiwas-iwasan ng kilos. Higain nyo. Kasi yan, pagka iniwasan nyo ng kilos, kasi masakit eh, aray. Pag matutulog ka, parang buhay, parang may nagkukutkot na mga langgam doon sa loob, ang kirot, hindi ka matutulugin.
Pinambabasketball ko pa nga rin kahit na. <laughs> Siyempre, oo.
Ayun, tama yun. Tama yun.
Di okay. Kaya lang, masakit talaga pag ako eh.
Pagka talagang, kung kailan nakapahinga, doon bibira.
Pero sa gabi masakit eh.
O, ganun nyo. Tapos haplusan nyo ng pau. Kasi pag yan, na ano natin, napahinga lang, ay ano, kumbaga, hinahayaang walang kilos. Ay.
Yan, hanggang dito na yan eh. Oh, dito, nakakuha na, nakangawit na.
Yun. Ano yun?
Bata.
Di ata napindot. Napindot ba, Nay?
Indo.
Okay. Straight. Kuya. Relax lang. Pahabol.
Wala iiyak ah.
Hindi yan. Kaya-kaya niya yan. Relax lang.
Matiis. Sakit.
Kaya-kaya niya yan. Straight lang tayo. Yan. Ito naman ay wala pa sa adhesive. Papunta pa lang. Dapat ay. Pag yung adhesive na yung nakadikit, naku, doon siya iiyak. Pero yan, hindi pa yan. Kaya-kaya. Tapos na nga eh. Massage na lang to eh.
Tapos na ba? Wow.
Konting pektos na lang to.
Okay.
Konting pektos kamatis na lang.
Konting mekos-mekos na lang yun.
Kaya tuminta yun, no?
Sino?
Kuya. Yung binigyan ni Bin ng ano.
Si Kong yung pinakamatatag na ano eh. Pinakamatagal na ano, YouTuber sa Pilipinas. Na talaga nagko-content ng sarili.
Kay Tulfo kasi, hindi niya content ng sarili yun, hindi niya pa alam yun. Talagang trabaho niya yun eh. Si Kong talaga siyang gumagawa ng ano.
Mm.
Kaya, lagay sa dibdib yung kamay tayo.
Taas niyo po yung balakang niyo. Taas niyo po yung balakang niyo.
Alin?
Balakang po. Oo.
Yan. Mamaya ira-round ko na yan. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Yan lang kayo.
Ilang minuto po?
Mga 1 to 2 days tayo. Meron pa yan yung mga natirang maga. Pero 3 to 4 days, mas ano na yan. Mas malaya na yan. Tsaka ngayon, maano mo na yan. Mas magagalaw-galaw mo na yan.
Actually, sa araw na sa gabi medyo kuwan talaga, oo.
Sa gabi. Obserbahan nyo sa gabi. Tanggal din yan.
Kailangan alalayan ko para ibaba kong gano'n.
Upo kayo. Katulad lang din yan nung kanina lumabas. Binubuhat niya yung kamay niya, hindi niya maangat.
Oo, binubuhat ko rin 'to, eh.
Binubuhat niya. Mamaya, tingnan mo. Hindi lang agad mauubos yung pain sa ano. Pero, konti na lang naman. Bearable na siya. Hindi na yung kagaya kanina na talagang masakit. Nangyayari ba sa inyo yung sabi niyo kanina pa, binubuhat niyo, no? Nawawala ng lakas.
Oo, oo. Ano, bakit saan ba galing 'yan?
Bumababa yan tayo sa paghiga. Tapos, isa pa, diabetic kayo.
Oo.
Mas aggressive yan pag diabetic kayo.
Hmm.
90% of diabetic person dumaraan sa frozen shoulder. So, isa kayo ron sa 90%. Isipin mo, yung nakakatakas lang, 10% lang.
Hmm.
Pag diabetic kasi, mas mabilis tayong mamanhid. Pagka iniga natin ng ano yan, patagilid, sa umaga, manhid na manhid, mabilis mo siyang ano.
Hindi nga maitukod man lang ng kuwan, eh, aray.
Okay, relax lang. Basta to.
Ah. Aray ko. Aray ko.
Okay, tapos round. Maiaangat nyo na yan. May pain nga lang sa loob, pero mga ilang araw. Oh, tignan nyo yung difference. Oh. Oh. Oh, sige, angat nyo sarili. Kung tignan nyo, kung tutulungan nyo pa. Oh. Oh.
Pero sakit pa rin, ah.
Yun nga yung sinasabi ko. Maangat nyo na yan. Pero may pain pa sa loob. Pagka ano, haplos-haplosan nyo na ng baw. Dire-diretso na yung maghihilom. Kasi once na magkaroon kayo ng mga pagbaba ng ano, magkakaroon ng inflammation kasi nga, makapal yung mga bungkos ng ano dyan eh. So pag umusok siya ng konti, siyempre mabibinat.
Mm.
Pag tinulog mo malakang pababa,
Oo, sakit talaga.
sobrang sakit. Pero ang sagot dyan, oh, ganito tayo, ganito. Yan, oh, kabila. Yan, oh, angat. Kahit hindi nyo na ano yan, tulungan, maangat nyo na yan. Okay? Oh, anong gusto nyo? Kanina o ngayon?
Okay na, sana hindi na bumalik.
<laughs> Sana hindi na bumalik.
Pwede mo na akong
Sana nga, talagang hindi na babalik yan.
Oo.
buhatin, ha?
<laughs> Okey.
Oo. Okay, tay. Huwag lang kayo maliligo today, ha?
Sige,
Ah, okay.
Thank you.
thank you.
Ah, Daddy, oh.